Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Jose Reyes. At ngayong araw ay tatalakayin natin ang paksa tungkol sa kung paano naapektuhan ng mga gawi sa pagtulog ang kalusugan at buhay ng mga nakatatanda. Ito ang kwento ng isang asawa. Tahimik siyang nakatulog kinagabihan, ngunit nang magising siya kinaumagahan, malamig na ang katawan ng kanyang asawa. Hindi naman mukhang nahirap ang kanyang mukha, ngunit wala na siya sa mundong ito. Noong taglamig ng nakaraang taon, si Ginang Andres, 72 taong gulang, ay masayang nakipaglaro sa kanyang mga apo, naglaro ng golf kasama ang mga kaibigan, at kumain ng hapunan tulad ng dati, walang sakit, walang babala. Ngunit sa isang gabi lang, tuluyan na siyang pumikit. Ang nakakagulat ay ang resulta ng autopsy. Walang natagpuang anumang bakas ng atake sa puso, stroke, o anumang sakit. Ang tanging natukoy na sanhi ng kanyang pagkamatay na ikinagulat ng medical community ay ang nakamamatay na gawi sa pagtulog na patuloy niyang ginawa paglampas ng 65 taong gulang. Ngayon, tatalakayin ko kung paano naapektuhan ng mga gawi sa pagtulog ang kalusugan at buhay ng mga nakatatanda. Paglampas ng 65 taong gulang, ang sistemang katawan ay ganap na nagbabago kaysa sa pagiging bata. Kaya ang mga gawi na ginawa mo ng walang anumang problema sa iyong kabataan ay maaring magdulot ng nakamamatay na resulta sa pagtanda. Sa pagtatapos ng kwentong ito, isang 85 taong gulang na aktibong doktor ang magbabahagi ng gawi sa pagtulog na nagligtas ng buhay batay sa kanyang karanasan sa kanyang mga pasyente at sa kanyang sarili. Kung makikinig ka hanggang sa huli, makakakuha kang mahalagang impormasyon na makapagliligtas ng iyong buhay o buhay ng iyong minamahal na pamilya. Kung tatapusin mo ang pakikinig sa nilalaman ngayon, makakalaya ka mula sa gawi ng kamatayan na maaring paulit-ulit mong ginagawa bawat gabi nang hindi mo namamalayan. Kung ikaw ay 65 taong gulang o mas matanda o mayroon kang miyembro ng pamilya na nasa ganoong edad, huwag palampasin ang bawat sandali ng kwentong ibabahagi ko. Pagkalipas ng isang oras, mapagtatanto mong ang pakikinig sa nilalaman na ito ngayon ay isa sa pinakamahalagang desisyon na ginawa mo ngayong taon. Sabay-sabay nating tuklasin ngayon ang nakakagulat na katotohanan tungkol sa pagtulog at kalusugan ng mga nakatatanda na walang sinuman ang nagsabi sa iyo. Ang pag-subscribe at pag-like sa Wisday ay malaking tulong.
Ngayon, pag-usapan natin kung gaano kapanganib ang relasyon ng pagtulog at buhay paglampas ng 65 taong gulang. Madalas nating iniisip ang pagtulog bilang isang oras lamang ng pahinga. Ngunit paglampas ng 5 taong gulang, ang pagtulog sa katawan ay hindi lamang simpleng pahinga kundi isang oras para sa kaligtasan. Hayaan ninyo akong sabihin sa inyo ang nakakagulat na katotohanan tungkol sa pagkamatay sa panahon ng pagtulog sa katandaan na hindi alam ng maraming tao. Una, hayaan ninyo akong magbigay ng mga malamig na istatistika. Ayon sa isang pag-aral ng American Heart Association, humigit kumulang 15% ng mga matatandang 65 taong gulang pataas ang namamatay habang natutulog at 72% sa mga ito ay nangyayari nang walang anumang paunang sintomas. Ang Pilipinas ay nagpapakita rin ng katulad na istatistika. Ayon sa isang kamakailang pag-aral ng Philippine General Hospital, ang mortality rate ng mga matatandang 70 taong gulang pataas habang natutulog ay patuloy na tumataas sa nakalipas na 20 taon at mas mataas ang pagtaas na ito sa mga matatandang itinuturing na malusog. Ang kaso ni Ginang Andres na 72 taong gulang na binanggit ko kanina ay hindi isang pambihirang kaso. Bawat taon, libu-libong matatanda ang biglaang namamatay sa katulad na paraan. Karamihan sa kanila ay namuhay ng normal hanggang sa araw bago at walang iniulat na anumang espesyal na sintomas. Narito ang kwento ni Ginang Mario na masuwerte pang nabuhay. Nagising ako na parang nahihirapan huminga at iyon ang huling natandaan ko. Sa kabutihang palad, nakaligtas si Ginang Mario matapos huminto ang kanyang pahinga habang natutulog at dinala sa emergency room. Ipinaliwanag ng doktor sa kanya na mayroon siyang sleep apnea at ang gawi sa pagtulog na ginagawa niya ay nagpalalang mga sintomas na humantong sa isang nakamamatay na sitwasyon. Ngayon, suriin natin ang mga gawi sa pagtulog na hindi dapat gawin paglampas ng 65 taong gulang. Ang una at nakamamatay na gawi sa pagtulog na dapat iwasan ay ang pagtulog ng nakadapa. Maraming matatanda ang may ugali ng pagtulog ng nakadapa sa buong buhay nila.
Maaring hindi ito naging problema noong bata pa, ngunit paglampas ng 65 taong gulang, ang posisyong ito ay maaring maging nakamamatay. Ang pagtulog ng nakadapa ay nagpapahirap sa dibdib at naglilimita sa paghinga. Sa katandaan, ang kapasidad ng baga ay bumababa at ang mga respiratory muscles ay humihina, kaya ang ganitong presyon ay maaring magdulot ng kakulangan sa oxygen. Ayon sa isang pag-aral ng University of Cebu Medical Center, kung ang isang matandang 70 taong gulang pataas ay matutulog ng nakadapa, ang oxygen saturation sa dugo ay maaring bumaba ng hanggang 88%. Ito ay katulad ng antas ng kakulangan sa oxygen sa taas na 5,000 metro sa bulubundukin. Ang pangalawa at nakamamatay na gawi sa pagtulog na dapat iwasan ay ang pag-inom ng alak bago matulog. Ang isang baso ng alak bawat gabi ay ang susi sa aking kalusugan, marami sa mga matatanda ang nagsasabi nito. Ngunit alam mo ba na paglampas ng 5 taong gulang, ang pag-inom ng alak bago matulog ay nagpapataas ng panganib ng sleep apnea higit sa 200%? Pinipigilan ng alak ang respiratory center at nagpaparelax ng mga kalamnan sa itaas na daanan ng hangin na nagpapataas ng posibilidad ng sleep apnea. Bukod pa rito sa katandaan, ang kakayahan ng katawan na mag-metabolize ng alak ay lubos na bumababa, kaya mas matagal mananatili ang alak sa katawan kaysa sa pagiging bata. Narito ang kuwento ni G. ng Richardo. Sa loob ng 40 taon, uminom ako ng isang baso ng alak gabi-gabi bago matulog. Ngunit nang ako ay maging 75 taong gulang, bigla akong na-diagnose na may sleep apnea. Siya ngayon ay tumigil sa pag-inom ng alak at nakakatulog na ng mahimbing. Ang pangatlo at nakamamatay na gawi sa pagtulog na dapat iwasan ay ang pagtulog ng walang unan o, sa kabilang banda, ang paggamit ng masyadong mataas na unan. Maraming matatanda ang natutulog ng walang unan o gumagamit ng masyadong mataas na unan. Parehong mapanganib ang dalawang kaso. Ang pagtulog ng walang unan ay nagpapabaluktot sa leeg at daanan ng hangin na nagpapataas ng panganib ng airway obstruction, at ang masyadong mataas na unan ay abnormal na nagpapabaluktot sa leeg, na humaharang sa daloy ng dugo. Ayon sa isang pag-aral sa pagtulog ng St. Luke's Medical Center, ang paggamit ng unan na may tamang taas ay maaaring makababa ng insidente ng sleep apnea sa mga matatanda ng 43%. Ang pangapat at nakamamatay na gawi sa pagtulog na dapat iwasan ay ang pagdedepende sa pampatulog o pampakalma. "Hindi ako makatulog kaya umiinom akong gamot," ito ay isang karaniwang pahayag ng maraming matatanda. Ngunit paglampas ng 65 taong gulang, ang paggamit ng benzodiazepine-based na pampatulog o pampakalma ay lubhang nagpapataas ng panganib ng respiratory depression at abnormalidad sa ritmong puso. Pinipigilan ng pampatulog ang respiratory center at nagpaparelax ng mga kalamnan sa daanan ng hangin na nagpapataas ng panganib ng sleep apnea. Bukod pa rito, sa katandaan, bumababa ang kakayahan katawan na mag-metabolize ng gamot, kaya ang epekto ng gamot ay maaaring mas malakas at mas matagal kaysa sa inaasahan. Ang panglima at nakamamatay na gawi sa pagtulog na dapat iwasan ay ang pagtulog sa loob ng 2 oras pagkatapos ng hapunan. Maraming matatanda ang may ugali na kumain ng maaga at matulog din ng maaga. Ngunit kung hihiga ka kaagad pagkatapos kumain, may posibilidad na magkaroon ng acid reflux. Kung ang stomach acid ay umakyat sa esophagus at mahigop sa daanan ng hangin, may panganib na magkaroon ng esophagitis o pneumonia. Lalo na paglampas ng 15 taong gulang, humihina ang function ng esophageal sphincter, kaya mas madaling mangyari ang acid reflux. Bukod pa rito, humihina rin ang cough reflex, kaya kahit pumasok ang stomach acid sa daanan ng hangin, hindi ito maaaring mailabas sa pamamagitan ng biglaang pag-ubo. Ngayon, ibabahagi ko ang mahahalagang payo sa pagtulog na nagligtas ng buhay mula kay Dr. Jose Reyes na patuloy na nagtatrabaho bilang isang aktibong doktor sa kanyang matatandang edad. Sa loob ng mahigit 50 taon bilang isang respiratory internal medicine specialist, marami siyang napagaling na libu-libong matatandang pasyente at siya mismo ay nagtatamasang malusog na katandaan. "Ang natutunan ko sa 30 taon ng pananaliksik at karanasan sa klinika ay ang pagtulog paglampas ng 65 taong gulang ay direktang konektado sa buhay," sabi ni Dr. Reyes. "Karamihan sa aking mga pasyente na namatay habang natutulog ay sa katunayan ay mga pagkamatay na maaaring maiwasan.
Ang mga malusog na gawi sa pagtulog na iminumungkahi ni Dr. Reyes para sa mga 65 taong gulang pataas ay ang mga sumusunod. Ang unang malusog na gawi sa pagtulog ay ang pagtulog ng nakatagilid na sa medical na termino ay tinatawag na lateral decubitus. Inirerekomenda ko sa lahat ng aking matatandang pasyente na matulog ng nakatagilid sa kaliwa. Ang posisyong ito ay nagpapaliit ng pressure sa puso, pinapanatili ang daanan ng hangin na bukas, at pinipigilan din ang acid reflux, payo ni Dr. Reyes. Sa katunayan, mayroong mga resulta ng pag-aral na nagsasaad na ang pagtulog ng nakatagilid ay maaring magpababa ng insidente ng sleep apnea ng 67%. Ang pangalawang malusog na gawi sa pagtulog ay ang pagtigil sa pagkain at pag-inom ng alak 3 oras bago matulog. Ako, sa edad na 85 ngayon, ay kumakain pa rin ng light dinner tuwing alas 6 gabi at natutulog paglampas ng alas 9 gabi. Ang 3 oras na pagitan ay mahalaga para sa kumpletong panunaw at upang maiwasan ang acid reflux, sabi ni Dr. Reyes. Ang pangatlong malusog na gawi sa pagtulog ay ang paggamit ng unan na may tamang taas na akma sa iyong hugis ng katawan. Ang unan ay dapat na nagpapanatili sa iyong leeg na bahagyang nakaangat ng natural kapag nakahiga ka. Kung masyadong mataas o masyadong mababa, maaring lumiit ang daanan ng hangin. Sa aking karanasan, ang unan na may taas na humigit kumulang 10 hanggang 12 cm ay angkop para sa karamihan ng mga matatanda, paliwanag ni Dr. Reyes. Ang pangapat na malusog na gawi sa pagtulog ay ang pag-optimize ng iyong kapaligiran sa pagtulog sa pamamagitan ng paggawa nitong madilim, tahimik at malamig. Ang kwarto ay dapat na madilim, tahimik, at malamig. Mahalaga lalo na na panatilihin ang temperatura sa 18 hanggang 20 degrees Celsius. Ang mataas na temperatura ay nakakasagabal sa malalim na pagtulog at nagpapababa ng pahinga, paalala ni Dr. Reyes. Ang huling malusog na gawi sa pagtulog na inirerekomenda ko ay ang pagpapanatili ng regular na oras ng pagtulog at paggising araw-araw. Sa loob ng 50 taon, natutulog at nagigising ako sa parehong oras. Ito ang sikreto ng aking kalusugan, sabi ni Dr. Reyes. Ang irregular na pagtulog ay nakakagulo sa ritmong puso at nagdudulot ng problema sa pagkontrol ng presyon ng dugo sa gabi.
Pinatotohanan ni Dr. Reyes na dahil sa mga gawi na ito, marami sa kanyang mga pasyente ang nakaligtas sa panganib ng sleep apnea, nocturnal heart attack, stroke at iba pa. Nang irekomenda ko ang mga gawi sa pagtulog na ito sa isang 80 taong gulang na pasyente, ang kanyang oxygen saturation ay tumaas mula sa average na 89% tungo sa 96% sa loob lamang ng 6 na buwan. Ito ay isang kamangha-manghang pagbabago. Sabi niya na ngayon ay hindi na siya nakakaramdam ng pagod pagkagising sa umaga at puno siya ng enerhiya sa buong araw. Hanggang ngayon, tinalakay natin ang relasyon ng pagtulog at buhay paglampas ng 65 taong gulang at ang mga mapanganib na gawi sa pagtulog na dapat iwasan at ang mga malusog na gawi sa pagtulog na dapat isagawa. Mga kaibigan, ang trahedya tulad ng biglaang pagkamatay ni Ginang Andres, 72 taong gulang, sa isang gabi lamang ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng isang maliit na pagbabago sa gawi. Hindi ito pagmamalabis. Ayon sa aktwal na pag-aral, ang pagpapanatili lamang ng tamang gawi sa pagtulog sa katandaan ay maaring makababa ng panganib ng biglang pagkamatay ng hanggang 63%. Narito ang kuwento ni GNG Elena. Nang marinig ko ang payo na ito at binago ko ang aking gawi sa pagtulog, sa loob lamang ng 3 buwan, bumalik sa normal ang aking alta presyon na pinahirapan ko sa loob ng 40 taon. Sabi niya na ang gawi ngang pagtulog ng nakatagilid at ang paghihintay ng oras pagkatapos kumain ng hapunan ang nagdulot ng pinakamalaking pagbabago. Ang pagbabahagi ng impormasyong ito sa iyong minamahal na mga magulang o lolo't lola ay maaring makapagligtas ng kanilang buhay. Lalo na kung mayroon kang mga sumusunod na babala, mas kailangan ang agarang aksyon. Una, kung malakas ang iyong hilik at paminsan-minsan ay tila humihinto ang iyong pahinga, ito ay malinaw na senyales ng sleep apnea. Agad na bumisita sa ospital at magpasuri. Pangalawa, kung nakakaramdam kang matinding pagkapagod at pananakit ng ulo pagising sa umaga, ito ay maaaring sintomas ng nocturnal hypoxia. Pangatlo, kung madalas kang nagigising sa gitnang gabi na parang nahihirapan huminga, ito ay isang mapanganib na senyales. Kung mayroon kang ganitong mga sintomas, hindi lamang pagbabagong gawi sa pagtulog ang kailangan, kundi dapat kang kumonsulta sa isang espesyalista. Gayunpaman, kahit na walang sintomas, Mas mahalaga ang pag-iwas kaysa sa paggamot. Simula ngayon, subukan ang sumusunod na limang gawi. Matulog ng nakatagilid, ideal na matulog ng nakatagilid sa kaliwa. Itigil ang pagkain at pag-inom ng alak 3 oras bago matulog. Ito lamang ay makapagpapabuti ng kalidad ng pagtulog. Gumamit ng unan na may tamang taas, dapat ay natural na nakahanay ang leeg at daanan ng hangin. I-optimize ang kapaligiran sa pagtulog. Gumawa ng madilim, tahimik at malamig na kapaligiran na may temperatura na 18.20 degrees Celsius. Panatilihin ang regular na oras ng pagtulog at paggising. Mahalaga ang pagpapanatili ng pare-parehong biological clock. Narito ang kwento ni G. Ngang Maria. Ginagawa ng aking asawa ang lahat ng mga gawi na ito, kaya, sa edad na 92, siya ay nanatiling malusog at payapa siyang namatay habang natutulog. Sabi niya, ang kanyang asawa ay namatay sa natural na pagtanda ng walang pagbabanta sa buhay na sleep apnea o arrhythmia habang natutulog. Hindi ba ito ang perpektong imahe ng pagtanda na inaasam nating lahat? Tandaan, ang isang maliit na pagbabago sa gawi ay maaring makapagligtas ng iyong buhay o buhay ng iyong minamahal na pamilya. Simulan ito ngayong gabi. Bukas ng umaga, magigising ka ng mas sariwa. At pagkalipas ng isang taon, 5 taon, 10 taon, masisiyahan ka pa rin sa buhay ng malusog. Naway magkaroon kang maligayang katandaan na may malusog na gawi sa pagtulog. Maraming salamat sa pagsama sa Wise Day ngayon.